Hi guys, isa lang pong paalala tungkol po sa mga kumakalat ngayon na viral sa social media, napapanood natin sa T V o narir-, naririnig natin sa radyo, tungkol po sa mga away sa kalsada na minsan ay humahantong pa po sa pagkawala ng buhay. Ako po bilang isang motorista, isa rin po akong gumagamit ng kalsada. Sa tuwing ako po'y aalis ng bahay, eh, hindi ko po nakakalimutang manalangin sa Diyos na ingatan tayo, ilayo tayo sa anumang kapahamakan, aksidente. Hindi lamang po para sa ating sarili, para rin po sa mga mahal natin sa buhay na naghihintay sa atin. Sa kalsada po ay maraming mga tao, iba't ibang tao, na kung saan eh, hindi po natin alam mga pag-uugali. Kung sakali po na tayo ay makakaengkwentro ng mga ganitong tao, hindi naman po kawalan sa atin na umiwas sa gulo o maging mahinahon. Lalong-lalo na po yung mga taong may nagdadalang problema sa kanilang buhay. Hindi po karuwagan ang umiwas sa gulo. Lagi po nating tandaan, ang ating mga mahal sa buhay ay naghihintay sa ating pag-uwi. Kaya po, hindi po tayo dapat makipagtalo o makipag-away sa kalsada. Maging mahinahon po tayo sa lahat ng oras. Isipin po natin na siguro ang taong ito ay may, may pinagdadaanan kaya po mainit ang kanyang ulo. At isipin po natin na ang ating pamilya at tayo ay ilayo sa anumang kapahamakan para po sa ating pamilya. Kaya guys, kung sakaling makakaengkwentro kayo ng mga ganitong tao, iwasan po natin, hindi po kariwagan ang pag-iwas sa gulo, pagkat ang katapangan po sa ngayong panahon ay kung paano natin itaguyod ng maayos ang ating pamilya. Kaya guys, ang masasabi ko lang po, huwag po natin kalimutang magdasal sa tuwing tayo po ay bibiyahe sa kalsada para po tayo ilayo sa anumang kapahamakan. Salamat po. God bless.